Sabi ko di mauulit, ulit, kahit na anong ipilit, pilit, sa'yo pa rin naman babagsak. Kahit na pumapalpak, madami ka man sa'kin na sabihin, problema natin dalawa'y ulitin. Naka ilang beses mo din ako nasisihin, ikaw parin talaga, ikaw parin talaga. Lumalalim ang usapan sa kada pag tungga, nakaraan bumabalik pag di gusto ang salita. Alam mo naman ang bagsak kung nagpatuloy to, diba? Kaya halika na sa kama at tayo'y mahiga. Ginawa na lahat para makita mo ang di pa nakikita, pero bakit mo binaliwala? Naniwala ka pa rin sa iba kesyo mali ko at sila yung kaibigan mong totoo magsalita. Bakit nag-iba? Sa'kin di ka na naniniwala, hirap mo na din kausapin simula nung nalaman mo madaming kakilala. Inakala pati sila kinakalantari ko, diba? Di ka ba nagsasawa? Away bati tayong dalawa, parehas na nagkakasala. Kaso patago, parehas nating hindi nakikita. Ano ba ang balita? May kasama kang iba, di mo lang daw naaalala. Ano patay mali siya? Ganyan din naman gawain ko noon, kaya sinasabi ko sa'yo na
Sabi ko di mauulit, ulit, kahit na anong ipilit, pilit, sa'yo pa rin naman babagsak. Kahit na pumapalpak, madami ka man sa'kin na sabihin. Problema natin dalawa'y ulitin. Naka ilang beses mo din ako nasisihin. Ikaw pa rin talaga, ikaw pa rin talaga.
lumalalim ang usapan sa kada pag tungga, nakaraan bumabalik pag di gusto ang salita. Alam mo naman ang bagsak kung nagpatuloy to, diba? Kaya halika na sa kama at tayo'y mahiga. Pinagkamala seloso, pero alam mo sa sarili mo na parehas tayong maloloko. Masyado na seryoso para pairalin ang puso, sanay naman tayong dalawa sa palihim na panggagago. Kaya papatagalin, pero nasa isip ko hindi lang ikaw ang gusto. Tayo ng totoo, parte ka lang ng kasalanan binuo. Huwag ka mag-alam natin na mali, pero pinipilit kahit na malabo sa'kin umalik. Mga gusto, baka pwede pa magbago kahit na malayo, di ako magbabago.
Sabihin man na abuso, alam mo naman kung ano ang sasabihin. Sabi ko di mauulit, ulit, kahit na anong ipilit, pilit, sa'yo pa rin naman babagsak kahit na pumapalpak. Madami ka man sa'kin na sabihin, problema natin dalawa'y ulitin. Nakailang beses mo din ako nasisihin, ikaw pa rin talaga, ikaw pa rin talaga. Lumalalim ang usapan sa kada pagtungga, nakaraan bumabalik pag di gusto ang salita. Alam mo naman ang bagsak kung nagpatuloy ito, diba? Kaya halika na sa kama at tayo'y mahiga, yeah.
Sabi ko di mauulit, ulit, kahit na anong ipilit, pilit, sa'yo pa rin naman babagsak. Kahit na pumapalpak, madami ka man sa'kin na sabihin. Problema natin dalawa'y ulitin. Naka ilang beses mo din ako nasisihin. Ikaw pa rin talaga, ikaw pa rin talaga.
Sabi ko di mauulit, ulit, kahit na anong ipilit, pilit, sa'yo pa rin naman babagsak kahit na pumapalpak. Madami ka man sa'kin na sabihin, problema natin dalawa'y ulitin. Nakailang beses mo din ako nasisihin, ikaw pa rin talaga, ikaw pa rin talaga. Lumalalim ang usapan sa kada pagtungga, nakaraan bumabalik pag di gusto ang salita. Alam mo naman ang bagsak kung nagpatuloy ito, diba? Kaya halika na sa kama at tayo'y mahiga, yeah.